Of Starbuzz.
Ah, Sir Alan yan, gagabi na mag-pictorial talaga sa akin dun.
Ito na lang daw.
Kahit after pictorial niya, dinidelete agad niya.
Tayo daw ako dyan?
Alam ko yan. Ay, tas gitna pala sa kay ang kanyang video niya.
Ay, congratulations, Melai.
Salamat. Salamat, sir. Sal-
Bali, nasubaybayan namin yung career mo, no, from the time na lumabas ka dun sa P B B House. Even up to now, ikaw yata isa sa mga nananatiling P B B House na nandito pa rin. And ang layo na ng narating mo.
oh. Salamat.
May sarili ka ng talk show, di ba?
Mm-mm.
Pero did you imagine yourself na ano, na, na parang mag-, kumbaga paglabas mo ng bahay ni Kuya, magiging host ka? Kasi parang tinitignan namin comedy yung dating mo sa mga movies, di ba?
Oh. Wala akong naisip talaga niyan, sir. Kasi yung pagkakuan ko nga, pagkapasok ko sa P B B, parang na, parang na-disgrasya lang siya ba? Na parang sa, loko-loko lang ng mga kaibigan. Tapos nung nakita ko na dito ang swelduhan dito, medyo nasilaw na ako. <laughs> So, pagkatapos nun, parang nadire-diretso na. Pero wala akong mga plano-plano na ganyan. Kaya hindi ko man alam kung anong capabilities ko. Ang alam ko lang siguro, mga maloko lang ako, yung mga tawanan. And thank you, Lord. Ang nagsuggest talaga sa akin na maging host talaga is ang aking asawa, si Jason. Siya talaga ang nagsabi sa akin at sinuggest na kay Direk Lore na, Direk, mas maganda to ang aking asawa na maging host to siya, Direk. So wala pa naman ako nag-host-host doon, pero parang nakitaan na siguro niya na ang ingay ko sa bahay. Kaya naman umaga na, bakit ngayon ka lang umuwi? Mga ganun siguro. So talagang, after noon, talaga na dire-diretso na, magandang buhay na, I dare you, dire-diretso na yung, at nanahimik na ang buhay ni Jason. <laughs>
Kasi hindi, hindi na sa bahay nagdadaldal, sa T V na.
Uh, sa host na ako, hosting na ako nagdadaldal.
Tapos nakita namin dun sa teaser na kung bakit nagkaroon ng one-on-one because nag-viral yung speech mo dun sa A A A, di ba? Ano ba yon? Parang malaman lang namin, prepare mo ba yon or parang spontaneous lang na lumalabas sa'yo yung speech na yun?
Kung sasabihin ko na pinipare ko yun, baka magmura kayo sa akin. <laughs> Dahil nakapangit ko yun. Hindi kasi, kasi yun, ang, ang aking family sa, sa aking Pulp, um, Pulp Studios, ang aking Pulp, is very love, lovable talaga sila sa akin. Sila Inang Reyna, sila Madam Kring. A-attend daw ako ng A A A. So ako, akala ko a-attend lang kasi mahal ang ticket nun eh. Mga tag twenty thousand plus ngayon. So a-attend ako, doon pa lang sa pag-attend, very happy na kami. Kasi siyempre, ilan kayo a-attend? Siyempre, sinobrahan ko, libre na eh. <laughs> Ate, anak ko, mahilig pa sa K-pop. So talagang dinamihan ko pag-attend. Pero ako daw, magagawin daw ako, wala akong kaalam-alam na may award ako. Niloloko nila ako na may award daw yung uma-attend. Siya! Ano naman yung award ko? Ano award ako ng ah, pagalitan ako? Gano'n. Ala, pagdating doon kay ina, may award pala ako. Kaya pala nung nandun ako sa, pin-, sa lamesa, aalis na ako, doon ako upo doon sa audience. Nagalit ang Koreano. Choka! Hasin ko kaya! Nagalit na kito siya. Kaya siguro ang kamera pala nila, naka-choreography na pala.
Doon ako nung tinawag na ako, tas wala akong makausap doon, parang nag-anxiety nga ako doon. Sino bang pwedeng kausap ko? Yung mga Koreano, nakaganon na talaga ako, six hours na ako. Grabe naman to sila maka, maka-penetrate sa kanilang pagiging artist. Talaga lang, wala. Ako, kaya nakaganon na ako, parang pagod na pagod na ako. Nung tinawag ang pangalan ko, grabe naman, uy. So ako parang ano, anong sasabihin ko dito? Mabuti may nauna pang nag, nag, nag-English na Koreano. Yun ang nasabi ko na. The rest is history na talaga, hindi ko na kaya yung English ko doon. Pero um, ang pinaka-sureball ko talaga na talagang mapasalamatan si Lord at ang family ko at si Lord talaga. Si Lord ang nagbigay ng honor, ay, honor award na yun. Wala nang iba. At syempre ang aking si Inang Reyna, sila Madam Kring, thank you so much. Aking Pulp um, Studio family.
You deserve it naman. Pero yung last question ko, parang kasi na, na, kumbaga pumapayagpag ka na sa pagiging host, di ba? Ano ano yung gusto mak makilala ka? Bi- Kasi doon best actor, di ba? Parang doon sa movie mo, mas makilala ka bilang best actress or actor or maging best host. Yan yung gusto mong, kumbaga, choice kung may choice ka.
Sobrang salamat, sir, sa iyong katanungan, sir. Pero kung may choice lang ako, sir, no? Sobra akong kontento kung anong ibigay, kung ano man ibigay sa akin. Kay ako man wala man, ang plano ko is hindi man best ang plano ko, ang plano man ni Lord ang best. Kay kung hinayaan ko lang siya sa plano niya, mas the best yung parang reaction ko eh. So kung ako, ako sobrang happy na ako sa awarding na yun. Kahit yun na lang matanggap ko sa buhay ko, hindi ko na talaga in-expect, hindi ko nga in-expect yun eh. Pero kung ano man, kung aktor, actress, host, pero baka mas host na lang, no? Kasi nakakahiya naman yung actress, ang dami nila, nila Mega Shawie, nila Nora Aunor, <laughs> hiya ako pa yun nakuha doon. So baka host na lang. Mm-mm. Para masagot mo.
So, thank you, Melai.
Salamat kaayo, sir.
Congratulations sa your new show. Congratulations.
Thanks, Alan.
Ay, bakit nandito si Mister Rey Valera? Ay, chacha lang, chacha lang, chacha lang. Chacha lang, chacha lang.
<laughs> Our next set of questions will come from Kate Adar of Radyo Republika.
Hi, Melai. Congratulations. Um, kumusta yung experience na solo host ka dito? Kasi syempre sanay ka nandyan sina Ma'am Shi Jolina, Ma'am Shi Renz.
Sobra talaga akong nakuan din. Parang nakaramdam din ako ng sadness. Ay, oo. Kasi siyempre, wala ang aking mga mamshi eh. Kaya nung in-offer to sa akin ba, hindi talaga ako maka, parang, lahos, ako yan. Pero nung sinabi na Bisaya, doon ako na naburutan ng tinik. Kasi ayoko talagang makakuan ba. Siyempre yung mga fans namin sa Magandang Buhay, miss na miss na kami, na, alam mo yung love na love kami. So ayoko makabypass ba. At pinakaayaw ko yung bahala na ako ang ma- masaktan. Ayoko makasakit talaga. Na pag magkaroon ako ng show na Tagalog na gano'n na, da, yung solo ko, ayoko. Kasi sobra ako, ang, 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 rapport namin sa Magandang Buhay at mas maganda pa rin may kasama ka sa isang show. Ito naman, nung sinabing Bisaya, doon ako na, Ay, doon ako na din ano, ay tanggapin ko. Kasi nga, Bisaya and um, gusto ko rin talaga na marami ding mga Bisaya na matutuwa, na talagang yung, yung, pag, yung Bisaya show nilagay na sa national. So yun ang pinakakilig ng mga Bisaya, kaya doon ako na happy.
And na-mention mo rin kanina na dati kami yung nag eh, dati kayo yung nag-a-adjust, kami naman yung mag-a-adjust ngayon. Nung nagsisimula ka pa lang dito sa Manila, meron bang experience na dahil Bisaya ka, nahirapan ka sa mga salita, nagkamali, o ano? Any memorable experience?
Marami talaga. Di ba yung mga kuan, yung parang, na- nasama ko nga dito sa usapan nga namin, no, yung parang, anong tawag yun, nalibog. Yung sa, sa taxi. Sabi ko, kuya, dyan, liliko, dyan, kuya. Sabi niya, first time, first time ako dito sa Manila. Sabi niya, ha? Saan ba dito? Kuya, nalibog na ako sa iyo. <laughs> So, ang, si, ang driver naman, na, nali, na, parang yan ang mukha nito, nalibog sa akin. Kasi ang nalibog sa Bisaya, nalito. Na parang nalito na ako sa'yo kung saan ba talaga yung lugar namin. Pag sabi ko, nalibog ako sa'yo, pero natakot yung driver, uy. So, ituro ko na lang kung nasaan. So, yun yung mga kana mga Bisaya ba na alam mo yung minsan hindi mo talaga maiwasan. Kasi dito sa inyo, ang ib, ang kuan, ang kuan sa inyo, ang sana, ang langgam sa inyo nasa lupa pa. Sa Bisaya, nasa, nasa kuan na, nasa ere. Lumilipad.
Ibon.
Ang langgam kasi sa amin ibon.
Ah.
Oh, so parang iba-iba talaga ang aming mga kuan. So, um, iba talaga din pag nandito kami sa makuan ka rin eh. No? Mm.
Salamat.
Salamat ka rin. Salamat.
Thank you, Kate. We have a question from the entertainment editor of Tempo, other than Neil
Ay, salamat naman.
Good afternoon.
Ramos.
Good afternoon po.
Good afternoon kayo.
Ah, kanina napanood lang namin yung teaser na parang mga, sabi mo nga, parang na nagkikwentuhan lang kayo, parang gano'n. Pero ano ba ang kabuuan nung, nung show? Paano ba lalatag to? Just like, paano?
Um, ito, sumama ka na lang sa meeting namin. <laughs> I love you. I love you, sir. I love you, I love you. Hindi. Ang itong, itong aming, kuha namin, lalatag to siya, sir. Bali, it's all about happiness. Yung, hindi, eh, kumbaga, minsan talaga, minsan pag may usapan, iiyak ka, di ba? Pero dito, kailangan, hindi, ma- kailangan mabawi to ng iiyak ka sa tawa. Ah, kasi para bang, kumbaga yung pag-usapan natin ng yung buhay mo, eh, reminisce, ito kasi mga artista na ito, ito yung parang very famous na nito mga artista, celebrity ng mga Bisaya ito, famous na. Ta- Minsan kasi baka wala, ang relaxation na lang nila yung interview na Bisaya. So para sila nagpamassage, para silang nag, nagkuhan ba niya, nakipagkwentuhan sa kanilang auntie ba, ay, kamusta naman ka dyan, auntie? Yung parang, yun parang tapos, pag yung parang may sundutan na parang iyakan na, talagang kailangan talaga mabawi na tatawa talaga itong ating mga celebrity na mga Bisaya. It's all about life. It's all about past na life nila. At meron din, kunwa, tatanungin ko rin sila kung, kung okay sa ating mga celebrity, yung mga mga dumating din na mga time sa buhay nila, na yung mga issue na dumating sa kanila, kung open up sila, okay na open. Kung hindi naman, di i-edit out. Di ba? So, um, lahat ng mga pwede nilang sabihin under the sun, na bis in Bisaya, na pwede silang mag-open up sa kanilang kuanti. Yun ang aming pag-uusapan dyan.
Okay, so easy going banter. Ma'am, ah, kasi May, ang target niyo basically like Bisaya, no? Pero may makakapanood din na ito na hindi Bisaya, di ba?
Bisaya po, sir. Opo, opo.
Ma-expose din ba kami sa mga kultura o mga kaalaman na tungkol sa inyong, you know, Visayan thing?
Of course, sir. Dito nga namin ipakilala ang mga Bisaya, sir, na kami is hindi kami harmful. Ah, parang binibenta ng mga Bisaya, no? Kami, you can, act, actually, sir, you can buy one, take one sa mga Bisaya. <laughs> Eh, marami ka rin maiintindihan sa mga Bisaya culture at mga tradisyon na, ay, parang, taga, parang sa Tagalog din yan, ha. Ay, parang ganyan din pala mga Batanggenyo. Parang gano'n. Na, ah, kaya pala nagsuswak din minsan. Ah, pa, kaya pala yung mga taga-Tarlac nakapag-asawa na Bisaya kasi may in common pala sila ng mga ganito. So, makikilala nyo ang mga Bisaya at um, ma-understand nyo kung bakit parang galit kami. <laughs> Ganun lang talaga kami magsalita. Parang, naunsa naman ka! Pero hindi pala kami galit. Ah, at mai-understand mo din dito kasi ang Bisaya naman, hindi lang kami. Um, parang Visayas, Mindanao, meron din mga Ilonggo, iba naman yung kanila. Pero na, nakakaintindi sila sa Bisaya. Meron ding mga waray-waray na nakakaintindi sila sa Bisaya. Oh, so, parang ganun mga Chabacano na nakakaintindi din sa Bisaya. So, parang ganun lang, sir.
Okay po. Ah, lastly, ma'am, ah, hindi ka ba natatakot na ma-overexpose ka?
Walang problema, sir.
I mean, may magandang, you know, may show ka pa, the other one sa morning. Tapos eto nga, walang takot sa'yo na ma- maring masyado ka nang nakapapanood madalas sa, you know, online and T V.
Um, siguro kung overexposed ang tawag dyan, sir, wala naman akong takot, sir. Mas takot ako pag hindi ako masweldohan, sir. <laughs> Hindi, sir. Ah, ah, ito naman, as aming magandang buhay naman is talagang, alam mo, may mga panaka-naka kami dyan ng mga tapings. At ito naman ang aming one-on-one every Saturday at Sunday lang ito. So talagang hindi naman ito talaga makaka... At saka Bisaya nga ito, so parang ma, makuha naman ito, malayo din sa Tagalog na talk show at sa Bisaya na talk show.
Ibang audience siya.
O, iba namang audience.
Thank you po.
Thank you so much, sir. Sir Ronnie Ricketts.
Di siya yun!
Akala ko, sa katagalan mo, kita, para si Ronnie Ricketts na.
Thank you, Sir Neil. Our next question will come from John Michael Bueno of Kumagkaw.
Ayan, si oh, kilala, kilala ko yan since day one sa Memilaso namin. Siya talaga is very supportive sa amin.
Yes.
Thank you so much.
Yes. Um, hi, Melai.
Hi, Kumagkaw.
I was very fortunate enough to actually witness your wedding bilang <laughs> before.
Sa English lagi siya. Salamat, salamat.
No, I mean, uh, we've, we've had history, kumbaga, when I was covering uh, in the early days. I'm really thankful that uh, you have become who you are uh, today.
Salamat.
Well, first of all, congratulations sa new show.
Thank you.
Um, with this new show, uh, gagawan niyo pa ba siya ng mga other things aside from, of course, yung format niyo kasi ngayon, para siyang podcast per se.
Okay, oh.
So this is just plainly talk. Um, but are you uh, In the near future, do you plan to like uh, put out some episodes that would require you to go out of the studio, like perhaps go to your hometown or the hometown of the person that you're interviewing, things like that?
Yes. Ito na, maraming salamat sa tanong mo kasi yung tanong mo nakakrack ng utak ko.
English din.
<laughs> Ito kasi, I love you, Kumagkaw. Itong, maganda itong tanong ni Kumagkaw kasi itong show namin is, ito pala yung preliminary.
Ah,
Kung bibigyan pa kami ng budget, kayo din ang magsasuggest.
ah.
Kapakikinggan namin kayo kasi yung itong pag-artista ko kasi dahil din sa inyo eh, sa mga nanonood ngayon, sa mga Kuanizens, kasi sila nagpapatrending sa akin kahit wala naman akong ginawa, pinabalik yung mga videos ko. So, kayo ang magsasuggest kung anong gusto nyong mangyari dito sa Kuan on One. Kung gusto nyo bang lumabas kami sa studio, pupuntahan ba namin, sino ang gusto nyong i-guest namin, pupuntahan ba namin yung mga lugar, nasa inyo yan. So kapag da, nasa power ninyo ang, ang ikauunlad ng aming Kuan on One. So pakikinggan namin kayo, don't worry. Uh, kung ano yung mga suggestion nyo, um, pagmimitingan namin at pag-uusapin namin na talagang magawa namin.
Mm, all right. Um, how does your family think of your success? I mean, yung mga na-achieve mo, anong nararamdaman nila, Jason, ng mama mo and papa mo?
Um, I think they don't think it. <laughs> Because they don't have mind. Um, they sobrang grateful. Uy, grabe pagka-grateful talaga.
Mm.
Grabe talaga. Kaya wala kaming sawa na magpasalamat kay Lord. Every day talaga, kung may time kami na, kunwari wala kaming time work ngayon, magsisimba talaga kami, mag, magdadasal kami, magro-rosary kami kasi wala naman ako. Sino ba naman ako dito? Pinsan, may pinsan ba ako dito sa A B S para magkuan? At saka, yun palang mga Kuanizens na sila ang gumagawa ng mga videos namin ng mga kalokohan. Tapos ginagawa nilang cartoons. Doon pa lang parang masabi ko, grabe naman si Lord. Uy, wala na nga tayong ginagawa, nananahimik na nga tayo sa buhay natin. Pero talagang grabe si Lord na ipakilala kami ba para magkaroon ng blessing na kagaya nito. So, um, wala, ang, ang pamilya ko sobrang grateful sila. Mama ko, papa ko, si Jason, grabe talaga. Ga, ga, sama-sama siya sa akin sa simba. Talagang, ga, thank you so much, ga. Thank you talaga tayo kay Lord sa mga blessing na binigay niya. Ganun.
But um, would this interfere with your other shows and also yung, of course, yung content na nilalabas ninyo sa your own YouTube channel?
Um, this will not interfere because I am so scared. <laughs> Hindi, hindi ito mag-interfere kay kuan man ito kanang Bisaya man ito na show.
Mm.
And yung Magandang Buhay naman is talk show, pure Tagalog, and lahat makaka-relate yun, Bisaya, Tagalog. And kasama ko ang mga mamshi ko na mga different um, insight na mga mamshi, different kinds of mamshi. At ito namang aming YouTube namin, minsan lang naman kami <laughs> mag-post. Na, di, minsan pag kanang may kuan kami, may time kami, ay, yung aming about family naman yung aming YouTube. Kay parang, parang pinapakilala namin.
Mm-hmm.
Or may, actually, ang YouTube namin for memories talaga. Sa pagdating ng future, may mapapanood kami na, ay, ito yung ginawa natin, oh, yung gano'n, gano'n. Pero sobrang thank you din sa mga blessing na dumarating sa YouTube namin.
What would your message be to your, yung pinaka-solid na fan base mo na, which is us?
Thank you so much talaga sa mga Melason talaga na hanggang ngayon. Dalawa na lang sila. <laughs> Talaga lang. Di, sa mga Melason, grabe talaga. Especially to Ate Lulu talaga, grabe. Sila Ate Grace. Thank you so much ba kay grabe talaga ang yung mga, alam mo yung mga simpleng like, simpleng pagsuporta, simpleng pag-share, sobra ang nabibigay sa aming blessing. At ngayon, sobra nilang mahal kasi ang dalawa naming mga chicken nuggets. Kaya, thank you Lord sa inyo. Wala kami ni Jason talaga dito kung, kung hindi dahil sa inyo. Kaya thank you kay Lord na binigay kayo sa amin.
All right. Thank you so much.
Thank you so much, Kumagkaw!